Kamakailan nga lamang ay nilunsad ng gobyerno ang planong pagbibigay ng pensyon para sa mga OFW. Pero hindi nga lahat ng OFW ay natuwa sa balitang ito. Isa na nga rito ang isang OFW na hindi lamang basta naglabas ng galit sa gobyerno, kundi walang kagatol-gatol din itong minura ang ilang politiko dahil nga sa kakaibang paniniwala nito.
Erwin Tulfo, makinig kang demonyo ka. Ang sigaw ng OFW, bring back home. Kaming mga nagmamahal kay Tatay Digong, yon ang sinisigaw namin. Bring back home! Hindi kailangan ng OFW ng 5,000 na pensyon kada buwan. Ang kailangan namin, maibalik si Tatay Digong sa ating bansa. Erwin Tulfo, yung 5,000 na ino-offer mo sa mga OFW kada buwan, na sasabihin mo na pensyon, kainin mo, lamunin mo. Dahil yun naman ang sinasamba niyong mga magnanakaw na pera. Tingnan natin kung mabuhay kayo ng pera na sinasamba nyo. Hindi namin kailangan ng pera dahil hindi pera ang nagbibigay ng buhay sa amin. Ang Holy Spirit ang nagbibigay ng buhay sa tao na tanga ka. At yun ang mas makapangyarihan, hindi ang pera. Kayong mga magnanakaw na mga mukhang pera, nina Juan Ponce Enrile, nina BBM, lahat kayong mga magnanakaw na nakaupo dyan sa posisyon nyo, mag-resign na kayong lahat. Kung ayaw nyo, dudumugin kayo ng taong bayan at yung mga pera na ninakaw niyo, ipapalamon namin sa inyong lahat. Lumayas kayo sa posisyon nyo. Hindi kayo nararapat umupo dyan dahil kayo mga demonyo.
Ano ba ang masasabi nyo at opinion nyo sa mga binitawang salitang ito ni Kabayan? Siguradong hindi lahat ng tao ay mag-a-agree sa sinabi nito. Maging praktikal na lamang tayo dahil alam nating pagkatapos ng pagtatrabaho natin bilang isang OFW abroad ay mahalaga para sa atin ang kahit papaano ay magkaroon ng pensyon. Tama naman ang sinabi ni Kabayan na marami talaga ang korap sa gobyerno. Pero ang sabihin nitong hindi pera ang bumubuhay sa tao, kundi ang Holy Spirit, sige, itry mo kabayan. Kahit nga na sinasabi pa ng karamihan ng mga tao na hindi naman ganun kaimportante ang pera. Pero ang pera ay nakapagbibigay sa atin ng mas maraming opsyon para makapagbigay tayo ng magandang buhay para sa ating mga pamilya. At kung nagustuhan nyo ang video ito at bago ka pa lamang dito sa aking YouTube channel, ay ini-invite kita mag-subscribe at pahit na rin ang notification bell para lagi kang updated sa lahat ng viral video at balitang OFW na ina-upload natin dito sa ating YouTube channel. Maraming salamat sa iyong panonood.